Ano na?
Ano yung cellphone niya?
I was riding on the motor.
Oh, tiya mga
Tiyaon magkatiya
mga rules, mga rules people.
Di ko nga nakilala si Eden pag uy.
Mm. Sino sino nagwapo na bata?
Paintran ko nga si Eden. Ano naman sa P B B nagakurwa naman sa next ano?
Iyay.
Oo, nagakurwa.
Dili.
Iya, dili.
Ay, intrahon dito.
Tao di man ito English yan, no? Tagalog, Bisaya nga sinda dito.
Ano man makadloko sa English?
Minsan nga ni Tagalog.
Ano ba nga ni kilalang Bisaya?
Mm.
Nagsumsikat naman.
Si Papa na niya iya kamayo.
Silaw.
Mm, sila ba?
Kaya natin pata.
Di, kaya nasisilaw man na nato na mabulag mo. Ano man yung bayad mo? <laughs> Oh, joke lang.
At least dako ina ho. Di ba mas ano siya.
You miss Ida na, Daddy? Did you miss him?
Mm.
Mm, look at that.
Mag-smile ka man didan.
Same with your anak.
He's so old now.
thirteen years old tapos
Pila edad mo gani dan?
eighteen.
eighteen na pala siya.
eighteen now.
five years na ano tapos.
Wow.
Oh, ate.
Tutok-tutok mo na to? <laughs> Mga artista mo na kasi na nakita. Nakakasugod ako na. <laughs>